Kupal. Panot, sprayan mo na.
Inday's Foam.
Himala! Teki yan nabili mo, panot.
Shopee ko nabili to eh. Hoy kupal, saan pupunta?
I'm going home, idiot.
Ano mo?
Walang kwenta yung pang-spray nyo. Pirated. Panot! Utol! Buhay ka! Oo. Himala! Isa itong himala! <laughs> Mula ngayon, sino man sa atin, hindi na mamamatay. Patay. Hawak. Patay. Utol! Sabihin mo sa mga kalahi nating anay, humanda sa akin, panot! Sabihin mo sa kanila, igaganti kita! Bawal niyo akong hawakan! Ay, pistikulira!
Tepok.
Inday's Foam. Lahat ng bobot tangang anay, siguradong tepok.